Yo, what's up guys? So ngayon, nagguguna ako ngayon ng ano, maisan. Yan o. Yan guys. Tinatanggal ko yung damo. Ayan o. Ayan o. So yun o, maisan. Lawak yan, papunta ron. So mataas na. Yun o. So napakalinis na maisan namin, ano. Ayan. Linis. So pag naani na to, niliman namin ng ano, pakwan. So kakatubo pa lang ng mga pakwan, no. Ito. Ito, ito, ito. Yan. Maliliit pa. So ito, madami yan. Dito. Punta ron. So pag natapos na yung ano, ani ng mais, pakwan naman. So yun. Malinis na dun. Pati ron banda, malinis na. So dun muna, madamo pa dun, no. Punta ron. So tignan natin, i-update ko kayo sa ano, sa kalabasa na bago inabunuhan dito sa gilid. So yun. Yun oh, maganda ng tubo. Hindi na katulad ng dati oh. Mga green green na oh. Punta ron may mga kalabasa. Dati maliit pa lang to. Ayun oh. Malapad na yung dahon. So maganda talaga pag may ano, nabunuhan. Yun. Pero malinis na rin dito. Yun na, lalapad na ng mga dahon ng kalabasa. Sa gilid, kalabasa nilagyan. Malinis na rin din oh. Ang gilid ng maisan. So ano to, dating palayan, ayun oh. Punta ron. So isang vlogger din, may dalawa din kami dito nagba-vlog eh. Nandun Kalatsaw. Yun sa kanila nandun. Nagba-vlog din siya dun. Fish pan yung binablog niya. Yung sa akin, yung dito, yung ano namin, tanim namin dito, binablog ko. So yun. Madamo dito. So dito banda, pag naano na to dito, ewan ko kung anong tatanim dito, mais ba or ano, bahala na kung anong magandang itanim ngayong season na to. So ano na eh, yung pipino mataas na, malapit na siyang ano, bumulaklak. So may bulaklak na yung ibang pipino eh. So tara, tayo dito.
Tumataas na oh. Ito yung iba, namumulaklak na. Yun ang bulaklak ng pipino. Ito, ito, ito. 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 So, papataas yan dyan. May kasama na yung ano, bunga. So, yun. Dito. Nilinisan na rin dito. Tinanggalan na rin ng damo. Area na to dito banda. So, yun oh. Simulan na nang tinanggal yung damo. Tsaka sa kabila rin dun. Ano dun? Mais. Ginawang ano, tinanim ng kamuting kahoy kasi kinakain ng daga. Kaya ano, nilagyan na ng chemical yung binhi. Kinakain nila. So yun oh, maliit lang yung ano namin dito. Pang ano lang ba? Pang konsumo ba? So guys, naway suportahan nyo ako sa pagbablog ko. See you next vlog.